So what's up guys? Magandang araw sa lahat. Ayan. So for today's video, tungkol ito sa tinatawag nating copyright music. Kasi dati yung ginagamit nating music na hindi copyrights, ngayon bakit naging copyrights na? Kaya naranasan ko ito sa aking YouTube channel. Kaya panoorin, bago sa lahat, kung bago ka lang sa aking channel, sana masuportan at mag-subscribe, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka kung may mga bago akong upload. Kaya intro muna tayo. So what's up guys? Magandang gabi, magandang umaga, then magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan, sa ating mga ka-OFW, saan ka man sulok ng mundo. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. So for today's video, ang pag-usapan natin tungkol ito sa tinatawag nating copyright music. Siyempre, so tinitingnan natin bago tayo mag-download kung used music ba or copyrights o non-copyright music. Siyempre, trending music is ginagamit natin sa pagbablog natin, lalong-lalo na sa short video and then sa mga long video. Yun ang madalas ginagamit, no, sa lahat ng mga vlogger. Halos, no. So, yung iba pa ay ginagamit nila sa yung live streamer. Ayan. Kaya dito sa akin naman, itong music na to is trending, is ginagamit ko din sa long video and then sa short. So bakit ngayon is biglaan lang nag-copyrights? So ilang taon ko na ito ginagamit. Kaya ngayon biglaan lang nagka-copyrights. So ang music nito, ito yung music guys. Yun. Bakit ngayon nag-copyrights? So sa tingin niyo mga guys, mga casting. Alright guys. Dahil copyright music, hindi na pwede gamitin. Kaya makinig muna tayo dito guys para malaman natin yung kanta na hindi na pala free ngayon. Ayan.
Hello! Naiintindihan ko ang iyong pagkadismaya na ang kantang Always Remember Us This Way ni Lady Gaga ay naging copyrighted na at hindi na free music tulad ng dati. Ang kantang iyan ay bahagi ng official soundtrack ng pelikulang A Star Is Born at protektado ng batas sa copyright.
Nangangahulugan ito na ang mga tagalikha at may-ari, tulad ng record label ni Lady Gaga at ang mga sumulat ng kanta, ay may legal na karapatan na kontrolin kung paano ito ginagamit, na madalas ay may bayad o mga paghihigpit, lalo na para sa mga pampublikong paggamit o pag-upload. Narito ang ilang magagandang solusyon at opsyon para makinig o magamit mo pa rin ang kanta ng tama. Legal at recommended na solusyon. Isa, gumamit ng legitimate music streaming platforms. Maaari kang mag-subscribe sa mga sikat na streaming services tulad ng Spotify, Apple Music, YouTube Music o Amazon Music. Sa halagang buwanang subscription, maa-access mo ang kanta at milyon-milyong iba pa. Ito ang pinakamahusay na paraan para suportahan ang mga artista at sigurado ka pang legal ang iyong pakikinig. Dalawa, bumili ng kanta album, digital copy or CD. Bumili ng digital copy ng kanta o ng buong album, A Star Is Born soundtrack, sa mga online store tulad ng iTunes, Apple Store, Amazon o Google Play. Kapag binili mo ito, legal na sa iyo ang kopya para sa personal mong pakikinig. Tatlo, humingi ng license para sa profesional pampublikong paggamit. Kung kailangan mong gamitin ang kanta sa isang video, presentasyon, o anumang public na proyekto, dapat kang humingi ng music license mula sa mga may-ari ng copyright. Ito ay maaaring magastos, ngunit ito ang tanging legal na paraan para gamitin ito ng walang copyright claim. Solusyon para sa mga content creators kung ikaw ay gumagawa ng video. Kung ang problema mo ay sa YouTube, Facebook video na na-upload mo, palitan ang audio. Ang pinakamabilis na solusyon ay alisin ang kanta ni Lady Gaga at gumamit ng royalty-free music o musika na walang copyright para sa iyong proyekto. Maraming libraries tulad ng YouTube Audio Library na nag-aalok ng libreng musika para sa mga creators. Mag-upload ng cover o instrumental. Kung kumanta ka ng sarili mong cover ng kanta, may posibilidad pa ring maklaim ito, ngunit kung minsan ay pinapayagan ito sa ilalim ng licensing agreements ng platform. Kailangan mo pa rin sundin ang mga patakaran nila. Ang paggamit ng high-quality karaoke version na may lisensya ay isa ring opsyon. Ang pagiging copyrighted ng isang sikat na kanta ay isang normal na bahagi ng industriya ng musika at ito ang nagtitiyak na ang mga artista ay nababayaran para sa kanilang trabaho. Anong paraan ba ang mas gusto mong subukan, makinig lang ng kanta o gamitin ito sa isang video, proyekto?
Alright guys, yun. Kaya hanggang dito lamang. Thank you for watching.